Hala. Ayan ang ulam ko. Ako lang makaon?
Ipasa ko na ini ha imo.
Ayan na.
Kuan.
So, ano ito pag pinasa ko? So,
Ipasa ko man la ini bug-os, ini man la.
Kain tayo.
Na ito mga kun kuan yawan. Kuan kay pagpirito ko sa kuan panakot.
Kain tayo. Buyag. Lechon kawali. Diyan lechon manok kawali.
<laughs> Lechon manok sa kawali.
Aw, lechon manok sa kawali. Ang totoo lang yan, pre, ito lang naman to. Lagyan ng ano,
Siyempre.
Ingredient, masarap.
Nilagyan ko sa loob yan. Bago nilaga.
Masarap nga ito gawin mo New Year.
Ko asawa. Ano man la ito niya? Lechon la gihapon. Kawali.
<laughs> Di na lechon.
Di ko la sana, di na ako magdara yana. Nako, pagbalik na la ni Mama makaon.
Kinukurayan ako. Kakamot daw ako.
Ang ikuanan ko niya, wag kay an duduha na yawas.
Pwede niya na Sprite.
Gihinay-hinaya naman sa duha niya pagpaksi. Ang hita. Sabi ko daw, dalhon ko na daw ini. Ikaw, tatay, pagkuan na sarili mo kay delikado na <laughs> basta sugad ni nga sura.